8. Tingnan mo kung sino ito. Ito. Ito si Xiao Qiang. Siya ang kapatid natin. Siya nga. Nasaan siya? Dalhin mo ako agad doon. Ate, huwag kang mag-alala. Nahanap ko na ang address. Tara, tara na kuya. Bilisan mo, dalhin mo ako. Ay. Sandali ka lang. Kuya, isuot mo ito. Ate, anong ibig mong sabihin? Bakit mo ako pinapasuot nito? Hindi mo naiintindihan, matagal na nating hindi nakita ang isa't isa. Hindi natin alam kung ano na ang itsura niya ngayon. Pakinggan mo ako, magpalit ka na. Sige, lakad na. 8. Sabi mo matagal na tayong hindi nagkita. Tama bang pumunta siya ng walang dala? Kapatid, tingnan mo, handa na si ate. Ate, saan ka kumuha ng ganitong karaming pera? Lahat ito ay kabayaran para sa kapatid nating lalaki. Bilisan na natin. Kapatid, sabihin mo, gusto ko sanang pantay-pantay nating hatiin ang shares ng ating kumpanya sa ating tatlo. Pumapayag ka ba? Iyan ang aking kapatid na lalaki. Ano ba ang hindi ko sinasang-ayunan? Sige, kuya, umalis na tayo. Bilis na. Okay, okay. Principal, ipapadala ko sa inyo mamaya. Asawa ko, naniningil na naman ang eskwelahan para sa bayad sa tuition. Hindi pa nababayaran ang matrikula ng bata para sa unang kalahati ng taon. Ano ang gagawin natin? Cheng, Mrs. Baka pwede akong pumunta kay Tio at manghiram. Alam mo, nitong mga taon na magkasama tayo, hindi kita nabigyan ng magandang buhay kahit isang araw. Ayos lang, mahal. Kahit na ikaw ay ulila. Ngunit ikaw ay mabait sa akin. Ang buhay ay medyo mahirap. Ngunit naniniwala ako na basta tayo'y magsikap, tiyak na magiging maayos ang lahat. Asawa, ganito na lang. Sa ating konstruksyon, maaga tayong nakakatapos. Naisip ko kagabi na maghanap ng trabaho sa pagde-deliver. Makakatulong din ito sa gastusin sa bahay. Sige na, mahal. Kuya, pwede bang magtanong? May nagtatrabaho bang ang pangalan ay Kiangzi dito? Sino kayo? Ako si Kiangzi. Bakit mo ako hinahanap? Kiangzi. Ikaw talaga si Kiangzi. Ako ang ate mo. Siya ang kuya mo. Ate, kuya, kayo talaga ba? Hindi ba sinabi mo na ulila ka? Ano nang nangyayari dito? Ipaliwanag mo sa akin ng maayos. Ang tungkol sa asawa. Mahabang kwento ito. Nung bata pa ako.
Pero ang mga kinupkop kong magulang ay inalagaan ako ng wala pang isang taon. Hanggang ngayon hindi ko pa sila nakikita. Lumaki akong kasama si Lola. Pero ilang taon na ang nakalipas, pumanaw na rin si Lola. Kapatid, napakahirap ng mga taon para sa iyo. Naalala mo pa ba kung paano ka nawala noon? Bahagyang natatandaan ko na noon, lumabas kami ng kuya ko para maglaro. Sinabi niyang bibili siya ng ice cream para sa akin. Pagkatapos, hindi ko na makita ang kuya ko. Naalala ko pa ang aking bayan ay sa Anhui, Haozu. Minsan na akong nakabalik doon. Pero hindi ko pa rin natagpuan ang aking pamilya. Kayo pala ang pamilya ni Kiang. Bakit parang pulubi ang suot niyo? Hindi ba't mahirap din ang pamilya niyo? 8. Naaalala ko nung bata pa tayo. Hindi ba't mayaman tayo noon? Ilang taon na tayong naghanap sa'yo sa iba't ibang lugar. Hindi na namin naasikaso ang kumpanya. Matagal nang nalugi ang kumpanya. Nga, ate. Hinanap ka niya sa buong bansa nitong mga nakaraang taon. Ginamit niya ang lahat ng kanyang ari-arian para hanapin ka. Ate, kuya. Hindi madali ang inyong paghahanap, ano? Hindi pa kayo kumakain, di ba? Tara, uwi na tayo. Ipagluluto ko kayo. Ay, hindi na kailangan. Kapatid. Sa mga nakaraang taon para hanapin ka, naubos na ang lahat ng ipon namin. Pati bahay at lupa sa probinsya na ibenta na rin. Kapatid, pwede bang patuluyin mo kami? Kami ng kuya mo, makikituloy muna sa inyo. Ano? Gusto ninyong tumira sa bahay ko? Hindi pwede, talagang hindi pwede. Ilang taon na, wala kayong kahit anong balita. Saka, hindi rin maginhawa sa bahay ko. Kuya, ate, mag-isip na lang kayo ng ibang paraan. Kapatid, kahit hindi na tumira, pwede na. Ganito na lang. Pautangin mo kami ng kaunti. Habang papunta kami rito, hinanap ka namin. Ni pamasahe pabalik wala na kami. Anong pautang? Kuya! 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 Ate, hindi ko pa nga nababayaran ang isang taon na matrikula ng bata. Paano ako makakapagpahiram ng pera sa inyo? Nanggugulo lang ba kayo? Bless you. Tama na, kuya. Kung ayaw mo kaming tulungan, aalis na lang kami. Asan si ate? Sige, aalis na. Eh. Ate, huwag ka nang malungkot. Nandito pa naman ako para sa'yo. Ate, sandali lang. CJ, Miss, tinawag mo akong ate. Hindi mo ba ako ikinahihiya na taga-probinsya lang ako? Tingnan mo ako, ang dumi-dumi ko. Ano ba yung sinasabi mo? Kung bibilangin mula sa mga ninuno, sinong pamilya ba ang hindi galing sa probinsya? Isa pa, kung walang mga taga-probinsya, ano ang kakainin at iinumin ng mga tagalungsod? At sabi nga ng kasabihan, ang panganay na babae ay parang ina, dahil nga napangasawa ko si Kiangzi. Dapat alagaan kita. 8. Itong pera. Pinag-ipunan namin ito ni Kiangzi sa loob ng maraming taon. Kunin mo itong pera. Ngayong gabi, wag na kayong umuwi ni Kuya.
Dito ka na tumira. Bagaman hindi kami mayaman ni Kiangzi. Pero kaya ka naming bigyan ng tirahan. Kaya namin itong tustusan. Kunin mo muna ang pera na ito. Kuya, ate. Tama ang sinabi ng asawa ko. Ako ang nagkamali kanina. Sa hinaharap, tumira na lang kayo sa bahay ko. Bilang bayaw, huwag na nating pahirapan pa kayo. Masaya na akong makita kayo. Aalis na lang kami. Ate, ano bang sinasabi mo? Ikaw ang ate ni Kiang. Paano kita pababayaan? Ikaw ang tunay kong mabuting kapatid. Sekretarya, nakuha mo na ba ang bagay na gusto ko? Boss, ito ang hiniling niyo para sa kapatid ninyo. Narito ang titulo ng villa, hawakan ninyo. Sige, maaari ka nang umalis. Kapatid, ito ang pera at villa para sa inyo. Isipin niyo ito bilang kompensasyon ko sa inyo sa lahat ng taon na ito. 8. Ako ay nabuhay na ng mahigit 30 taon. Hindi ko ito kayang pangarapin. Tayo na, ate. Umuwi tayo at gagawa ako ng mga dumplings para sa inyo.